Ano ba talaga ang sikreto ng success? Intelligence? Talent? Swerte? No. It's mindset, kung paano ka mag-isip, lalo na kapag mahirap na. Mindset ang nagde-determine kung susuko ka o lalaban ka. Sabi ni Carol Dweck, may dalawang class ng mindset: fixed mindset. Naniniwala kang hindi na magbabago ang abilidad mo. At growth mindset. Naniniwala kang pwede kang matuto, mag-improve, at magtagumpay sa effort. Ang fixed mindset, takot magkamali. Ang growth mindset, go sa challenge. Kapag fixed ang mindset mo, failure feels like judgment. Parang hindi ako magaling, so wala na. Pero sa growth mindset, failure is feedback. Hindi ka natatalo, natututo ka. You take it as challenge. Tuloy lang. Sa school, sa trabaho, sa relationships, mindset ang game changer. Yung mga taong may growth mindset, mas matatag, mas masipag, mas willing mag-adjust. Hindi sila takot magtanong. Hindi sila nahihiya magkamali. Kasi alam nilang learning is part of the process. Hindi ito tungkol sa pagiging matalino. It's about being willing to learn. Kahit mahina ka sa simula, pwede kang gumaling basta consistent. Effort beats talent kapag long-term ang laban. Ang mga bata na tinuturuan ng growth mindset, mas nag-enjoy sa learning. Hindi sila takot magkamali. Kasi alam nilang part yan ng pag-unlad. Yung hindi ko pa kaya nagiging di ko pa kaya, pero matutunan ko. Sa sports, sa art, sa business, ang growth mindset ang nagpapalakas sa mga champion. Hindi sila tumitigil sa rejection. Ginagawa nilang motivation. Hindi sila nagmamadali pero hindi rin sila tumitigil. Ang fixed mindset, gustong magmukhang magaling agad. Ayaw magtanong. Ayaw magkamali. Pero ang growth mindset, gustong maging magaling sa tamang panahon, through effort and practice. Hindi image ang habol, progress. Mindset affects how you handle criticism. Yung fixed mindset, defensive. Yung growth mindset, receptive. Feedback. Gasolina yan para gumaling. Hindi ka nasasaktan, nagle-level up ka. Success isn't about proving yourself. It's about improving yourself. Hindi ka nagko-compete sa iba, nagle-level up ka sa sarili mo. Growth mindset means, I'm not there yet but I'm on the way. Ang growth mindset, hindi magic. It's a habit. A decision. A way of life.
Bawat araw, may choice ka, susuko ka ba, o mag-level up ka? Kahit sino, pwedeng mag-shift ng mindset. Hindi mo kailangang maging expert agad. Ang mahalaga, magsimula ka. Yung dating takot magkamali, natutong tumanggap ng feedback. Yung dating mabilis sumuko, natutong mag-adjust. Yung dating iniisip na hanggang dito na lang ako, ngayon, nagsasabing kaya ko pa. Ang growth mindset, hindi instant. Pero bawat araw na pinipili mong mag-grow, bawat challenge na hinaharap mo, bawat mistake na ginagawang lesson, yan ang tunay na transformation. So ask yourself, do I believe can grow? Do I welcome challenges? Do I learn from mistakes? Kung yes, then you're building a growth mindset. Hindi madali, pero worth it. Kasi bawat failure, pwedeng maging fuel. Bawat setback, pwedeng maging setup para sa next level mo. Ang tanong, ano ang mindset mo today? Fixed ba, takot magkamali, takot sumubok? O growth, handang matuto, handang mag-adjust? Hindi mo kailangang maging perfect. Kailangan mo lang maging willing. Willing to explore. Willing to fail. Willing to grow. Kasi ang tunay na success, hindi instant. It's built one mindset shift at a time. Mindset is not just how you think. It's how you live. So choose growth. Choose effort. Choose the mindset that moves you forward. Becoming is better than being. Sabi ni Carol Dweck. Sa bawat araw na pinipili mong mag-grow, sa bawat challenge na hinaharap mo, sa bawat mistake na ginagawang lesson, you're becoming the best version of yourself. At yan ang tunay na success.